Hello mga idol, nandito tayo sa ano, <clears throat> dry dockan. Bisitahin natin yung mga kaibigan nating ano dito, Pilipino. <clears throat> Maggala-gala man tayo paminsan-minsan. Nasaan kaya sila? Saan kaya sila nagpipintura? Yung dalawa. Yung bangka. Ayun, sila dalawa, oh. <laughs> Oh. Kaya busy sila, busy. Ayan yung ano, mga idol. Propeller ng bangka. Oh. Medyo marami yung naka-dry dock ngayon, ah. <clears throat> Buhat, buhat. Uy! <laughs> Busy dalawa. Busy sila, oh. <laughs> Ngiti na lang si Abid, eh. Oh. Ay, malaki to, oh. Laki ng bangka to. Oh, laki, laking bangka. Oh. Ito, hindi pa nalilinis, oh. Marumi pa. Bagong akyat lang siguro to. Oh, sige mga idol, hanggang dito lang ang ating video. Maraming salamat sa mga manonood nito. Sana magustuhan niyo itong video na to. Bye po, God bless.